Hello po mga Thunder, mapagpalang hapon sa inyo mga Thunder. May share naman ako sa inyo, no, na mga mutya. Nakalap ko pa lang kanina. Yan, nakalap ko pa lang yung mga Thunder, yan, no? Dito tayo sa bukid ngayon mga Thunder. Yan. Dito lang tayo sumilong sa malilim. Kaya isinare ko na sa inyo. Ayan, no? Nakalap tayo ng dalawang kidlat at kulog. Ayan ang mga Thunder. Ayan. Lalakas niyan mga Thunder, oh. Oh. Si tayuan yung balahibo ko, ah. Yan, wag masan nyo mga Thunder. Yan. Baka makakita kayo sa bukid. Yan. Sa kabundukan o kayo sa ilog. Yan man, dyan man napunta yung mga mutya ng kalikasan. Sa katagalan ng panahon na nalaglag na sa lupa yung mutya, naanod sa ilog sa 100 years, no? Kaya minsan ang mutya ay natatagpuan natin sa ilog. Yan. Dinadala ng tubig ulan papunta ng ilog. Eh, paliwanag ko sa inyo yung kapangyarihan nito mga Thunder, no? Kung anong bertud nito. Kung anong taglay na kapangyarihan niya. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, no? Paalaala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, mga bagong manonood natin, no? Mga bagong subscriber. Ito pong channel na ito, ito pong videos na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan, mga mutya ng kalikasan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ng mga usaping mutya at anting-anting, ay i-skip nyo na po yung channel, no? Atin lang pong irespeto ang paniniwala ng mga antingero, no? At paniniwala ng mga taong naniniwala pa ng anting-anting, agimat hanggang ngayon. At atin ding irespeto ang ating dakilang Diyos, no? Na lumikha ng ating mundo. Makapangyarihan sa lahat, no? Nasa langit.
Yan lang po, mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito, mga Thunder, no? Yan. Yan, mga Thunder, yan. Yan. Ngipin ng kidlat po yan. Dalawa po yan, yan. Eh, itim, yan. Ito, medyo brown. Medyo brown siya, no? Yan. Yan, mga Thunder. Namasdan nyo, baka makakita kayo sa bukid, sa bundok, no? Makakita kayo ng ganito sa puno ng kahoy na patay, o niyog na patay na tinamaan ng kidlat, no? Yan. Pag marunong na kayo mag-aura, mga Thunder, pwede na ninyong mag-anting kayo sa ilog. Kapag mahawakan po yan ng marunong mo siya mag-aura ng mutya, ay alam niya kung mutya, kung hindi, no? Kasi maramdaman niya pag hawak niya yung mutya at kung anong mutya po ito. Ang kadalasan po dito, mga Thunder, ng mga mutya, no? Kadalasan talaga ng mga mutya ng kalikasan na palaging nahahanap ng mga anting-anting, antingero ay kidlat. Mutya ng kidlat at kulog, no? Yung mga bukid, mutya ng kawayan, mutya ng palay, mutya ng mais, you know? Mangga. Andito dito lang sa atin ba? Sa Pilipinas. Yan. Tubig, doon na makikita yon sa mga bukal na hindi pa nararating ng tao, no? May mga mutya po ng tubig doon. Yan. Kadalasan kasi, mga Thunder, ng mga mutya, dinadaanan-daanan natin pero hindi pa natin nakikita, no? Minsan nagpapakita sa atin, hindi natin na, uy, may napansin tayo na mutya, magandang bato na hindi lang natin napansin. Napansin na natin kung nakakita na tayo ng agimat sa tao na antingero o kaya sa video, no? Doon na tayo naalala natin na nakakita na tayo ng ganyan. Pinabayaan lang natin. Binigay na sa inyo. Ngunit ang mutya ay may panglito, no? May malikmata. Ililihis yung kuan mo, Paningin mo at kuan mo. Ibabaling yung kuan mo ba, atensyon, para di mo siya makuha kung hindi talaga para sa'yo. Kung para talaga sa'yo yan, ibibigay ng kalikasan sa'yo yan, no? Yan. Lakas po yan, mga Thunder. Ang kidlat po, mga Thunder, kapangyarihan po nito. Ito po ay sa lakas at bilis at liksi ng katawan, no? Kapag suot-suot mo po, may tangan ka ng mutya na bakos o mutya na kwintas, para kang lumakas ng doble, no? Iba po sa karaniwang mong lakas kapag suot-suot mo to. Parang may nadaloy sa inyo na karagdagang enerhiya ba? At parang lumiksi yung katawan mo at bumilis, no? At saka hindi na po aabot na bariling ka at saksakin ka kasi po ang mutya ay may panlihis po, no? Ililihis ka po sa mga panganib, magbibigay po siya ng babala ng kuan ba, atensyon mo. Kaya iinit yung agimat mo o kaya gagalaw, no? Basta magparamdam sa iyo pag may panganib na parating, no? Huwag kang tutuloy na lang. Yun po yung babala ng mutya na di ka tumuloy sa lakad mo. May panlihis po siya. O kaya nasa daan ka na, ililihis ka pa rin, no? Kasi ang mutya ng kidlat din ay may pangkabal at kunat sa balat, no? Na di ka basta-basta masugatan ng mga matutulis na bagay tulad ng kutsilyo, itak, bangkaw, no? Bala ng baril. Ito, ganito rin tong kidlat o kulog na to, no? Ang mutya ng kulog at kidlat ay parehas lang ng bisa, no? Lakas at bilis at liksi ng katawan. Yan. At meron din siyang taglay na kapangyarihan na kapag nagagalit ka ay lalong lumalakas tong kulog na to. Lumalakas yung dumadagundong yung boses mo. Kaya boses mo pa lang ay takot na yung kalaban mo, no? Atras yung kalaban mo sapagkat yung dagundong ng boses mo ay nakakatakot tulad ng sa kulog. Yan po ang kapangyarihan taglay niyan. Sana ay naintindihan nyo, mga Thunder, no? Yung paliwanag ko sa inyo. Kapag po makakuha po kayo ng mutya, ay huwag nyo nang pakawalan, no? Ipatingin nyo sa mga antingero kaya sa albularyo, no? Na marunong sa mga agimat.
Pag makita kayo ng mga mutya na kakaibang bato o kaakit-akit siyang kunin at ang aura niya iba sa kaysa bato na natural, kunin niyo po, mga Thunder, no? Kasi yan po ay kaloob sa inyo ng kalikasan ng Panginoon, ng dakilang Diyos nasa langit, no, kapangyarihan sa lahat, no? Sana'y po naintindihan nyo ang aking paliwanag, mga Thunder, no? Muling paalala ni Utol Thunder, ang mga mutya po ng kalikasan, mga Thunder, ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa ating Panginoon sa taas, no? Papa Jesus, Mama Mary. Doon pa rin tayo magdarasal sa ating mahal na Diyos, dakilang Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat na gawa ng ating mundo, no? Doon pa rin tayo magdarasal. Kasi ang mutya ay pinahiram lang sa atin yan na magamit natin yung kapangyarihan na para ilihis tayo sa mga disgrasya at panganib, no? At swertihin tayo. Yun lang po, mga Thunder, at muli at sa susunod muli na aking videos. Maraming salamat po. God bless to all, mga Thunder.